Habang abala ang madlang people sa pakikipagbardagulan sa social media, sa pakikipagtalo tungkol sa katatapos na Super Divas Concert, ay deadma naman ang Unkabogable star, at busy na nakikipag-date sa kanyang asawa na si Ayon sa ibang bansa. Spotted na nagsha-shopping sa Tiffany and Co ang couple, kaya no show muna ang T V host sa It's Showtime. May pa-champagne at chocolates ang Tiffany and Co, matapos silang nakabili ng mamahaling alahas.
Kain ka. Kain ka.
Kainin mo na yung tsokolate.
Kain yung chocolate, deserve mo yan.
Ah, mahal ang binayaran natin ah.
<laughs>
Tsokolate lang ang libre.
Chocolate lang. Wala na bang iba? Suso pa.
Pero pero sweet sila rito ah. Pagkagastusin ka muna.
Mm.
Kasi bigyan ka tsokolate.
Ang mahal ng tsokolate.
Thank you, Tiffany. Ang sweet niyo.
Marami ang naghahanap kay Vice Ganda, dahil matapos mabash ito ng todo ng mga netizens, lalo na sa mga Duterte supporters, ay wala pang imak ang komedyante. Nais ng ibang supporters na makansela ang mga endorsements ni Vice, gaya ng Shopee at McDonald's, at mapersona non grata sa Davao City. Marami naman ang nagsasabing O A masyado ang mga bashers. Maganda naman ang kinalabasan ng concert, dahil sa all-out performance si Vice. Sa mga tagahanga ng noontime show host, ay pinagtanggol nila ang kanilang idolo. Wala umanong problema sa skit ni Vice at kahit si B B M ay pinatutsadahan din naman niya. Pero nanahimik lang ang B B M supporters.
At eto pang masakit dyan ha, yung mga nanonood dito, yung mga nagbabayad, nag-e-enjoy hanggang sa pag-uwi, nag-e-enjoy masaya. Yung mga hindi nagbayad, tapos nakinood lang, naknang puta yung pa yung may mga opinion.
Panandalian lang umano ang pagkawala ng komedyante dahil nagpapahinga lang naman umano siya, dahil nakakapagod din ang two-day concert nila ni Regine Velasquez sa Araneta Coliseum, na higit tatlong oras bawat show. May mga influencers na nag-unfollow sa komedyante, at ini-flex pa nila sa SOCMED, ang patunay na nag-unfollow sila kay Vice, dahil hindi nito nagustuhan ang naging biro nito sa kanilang concert. Ayon sa ibang netizens, ay ang mga maingay sa SOCMED, ay yung hindi naman nanood sa concert. Kaya mabuting manahimik na lang umano ang netizens, na walang alam. Di rin nakaligtas si Anne Curtis na sisterette ni Vice, ay ginawan pa ng isyu. Anya, hindi galing sa akin yung post that's floating around about my sisterette. Konting respeto naman po. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento.
Ino-open, wala naman kayo doon, hindi naman para sa inyo, hindi naman kayo nagbayad. Di ba sila yung open, sila yung hindi nag-enjoy, sila yung may ayaw ng mga na.
May tugon naman ang Konseho ng Davao, tungkol sa balitang papatawan ng persona non grata ang komedyante.
Parte sa statement ay, Davao City will not be distracted by cheap insults and distasteful jokes made for clout. Public figure like Vice Ganda, who use their platform to mock rather than to uplift, reveal more about their character than about the people they ridicule.
To West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to D D S only. Big cameras and B B Ms are prohibited.
Nagsalita na rin si Cristy Fermin tungkol sa pagkadawit ng kanyang pangalan sa skit ni Vice Ganda. Hinamon niya si M C, na hindi umano sila nag-iimbento ng kwento, at may alam si M C sa naratibo. Hindi umano bago sa kanila ang mabash, dahil parte na ito ng trabaho nila. Tungkol umano sa nabanggit nila na mahina ang sales sa show ni Vice at Regine, ay totoo rin ito, dahil naapektuhan naman talaga raw ito sa nagdaang bagyo. Dalawang linggo ang nakaraan mula nang mabanggit nila sa isang episode ng Showbiz Now Na, na mahina ticket sales ay kasagsagan umano ng bagyo, at tatlong magkasunod ang naglandfall sa bansa. Nagpaabot naman sila ng congratulations, dahil maraming tao ang dumating sa Araneta Coliseum. May mga bakanteng upuan sa day one pero maraming tao ang nanood. Maraming benta sa tickets pero hindi umano sold out. Hindi rin umano nila masabi kung sa pag-usad ng ticket sales ay dahil binili at pinamigay ang tickets, o tunay ngang binili ng manunood.
Marami namang bakanting upuan.
Naman.
Wala na pong question. Congratulations.
Oo, yun.
Hindi natin pwedeng sabihin sold out.
Oo. Ay, oo.
Kasi may tao po ang Araneta sa unang gabi ng concert ni uh, Regine Velasquez at ni Vice Ganda.
Oo.
At para sa amin, tagumpay po ang ibig sabihin ng congratulations.
Yes. Oo.
Di ba?
Dito naman.
Nagsalita na rin si Ogie Diaz. Anya, ay naimbitahan naman raw siya at binigyan ng ticket, pero binigay niya sa kanyang anak, dahil sa panahon ng concert ay nasa Cebu siya. Nagpaliwanag ang batikang kolumnista, sa episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, na wala siyang pinapanigan. Pinaliwanag niya ang kanyang naging relasyon kay Vice Ganda at Cristy Fermin. Anya mula noong sixteen years old siya, ay nasa poder na siya ni Manay Cristy. Utang na loob niya sa kolumnista, ang kanyang pagsisimula at ibang napunder sa buhay, gaya ang una niyang sasakyan. Malaki ang naitulong ni Cristy sa kanyang karera at tinatanaw niya ito. Malapit silang dalawa pero hindi sila nag-uusap tungkol sa kanilang trabaho. Wala silang pakialaman sa kanilang showbiz news. Habang kay Vice Ganda naman, ay naging talent niya ito bago si Liza Soberano.
Limang taon din niyang hinawakan bilang talent si Vice. Dagdag pa niya ay hindi niya pipilitin na magkaayos ang dalawa, pero hangad niya ay dadating ang araw na ito. Alam niya na kung magtatagpo ang dalawa, ay paniguradong papansinin ni Cristy si Vice dahil may mabuting kalooban umano si Cristy sa tunay na buhay. Baka raw magkayakapan pa ang dalawa. Hindi umano mapipilit niya si Vice na makipag-ayos, dahil hindi madaling lapitan si Vice lalo na kapag masama ang loob nito, at hindi lahat nakakalapit sa kanya. Tinetiempohan niya ang mood ni Vice bago siya lumalapit rito. Ganoon naman raw talaga kahit sino kung bad trip.
Siya yung discoverer mentor ko. Malaki rin ang utang na loob ko kay Ate Cristy. Dahil nanay-nanayan ko isa, dati kong alaga naman si Vice. Ako nalulungkot kapag parehong malapit sa'yo, eh nag-aaway. Kasi kahit sino, hindi basta-basta nakakalapit kay Vice. Sa tiyempuhan mo, tatimingan mo yung mood niya. Ganon si Vice. Ayaw niya basta-basta lalapit, lalo na pag hindi handa yung kalooban niya.
Ayon naman sa mga netizens ay halata raw na bias si Ogie kay Cristy. Pansin din nila ay parang may takot si Ogie kay Vice Ganda. Depensa naman ni Ogie, ay ayaw niyang maipit sa isyo dahil kaibigan niya ang dalawa. At kahit ano pa ang gawin niya, ay may masasabi pa rin ang mga tao sa kanya. Nag-react na rin si Senador Rodante Marcoleta, nang madawit ang kanyang pangalan sa biro ni Vice Ganda. Walang prenong sinabi ng senador, na napakawalang hiya nung tao na yon. Nabanggit rin ng senador ang parte ni Vice sa mga online gambling, gaya ng D J Plus at Bingo Plus. Anya, sila ang naging sponsor ng naturang concert.
Ito yung D J Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit.
Hanggang ngayon ay tahimik pa rin si Vice Ganda, ukol sa isyu na kinakaharap niya. Komento naman ng ibang netizen, na kung nais man ni Vice na mapag-usapan muli, at maging relevant, ay sumakses naman ito, dahil araw-araw siyang trending. Ang mali lang umano niya ay, sumobra na umano siya sa kanyang pagpapatawa, na nakakasakit na siya. Kahit ano pa yan, ay mali pa rin ang pagpapatawa na may naapakang iba. Depensa naman ng mga tagahanga ng komedyante ay, na-over umano sa pagka-sensitive ang ibang netizen. Ganyan talaga raw ang ganapan sa mga stand-up comedies. Kahit sa ibang bansa, ay tinitira nila ang kanilang mga politiko, pero deadman naman raw umano ito. Sa ating bansa ay ginagawa raw itong big deal. Anong say nyo rito? Comment down below.